Uy, pera! Isang libo!
Sumama yung laro ko Alfie ng isang araw, ah.
Ano naman?
Talagang hindi ako makahulog eh.
Kaganda ng pasa ko sa iyo, yung mula na ihulog.
Wala eh.
Kaya tayo talo eh.
Talagang, oo nga eh. Tayo na lang kayo maglaro ulit mamayang hapon.
Uy, kayong dalawa! Tulungan niyo naman ako din eh.
Wala, kaya mo na yan.
Kaya mo na yan.
Kaya, tagabot man lang.
Isa lang ng iyong katawan na yan.
Kaya mo yan.
Sabi natin kay Purong pag dumating, naihuno natin lahat ang buhangin.
Wow, wow, wow.
Uy, tulungan niyo naman ako. Pagka kayong dalawa lang, hindi pa upo-upo. Pag, pag nari naman si Foreman eh. Ang sipag na sisipag ninyo.
Kaya mo na yan. Saka, pag nakita naman kami ni Foreman, hindi naman magagalit sa amin yun.
Oo nga, ikaw na may paupo-upo lang pagka nandiyan si Purman. Pinakabawi namin sa iyo yun.
Uy, pera! Isang libo! May pera pala sa sako ng buhangin.
Aba, nakakita ng isang libo ako Julius.
Baka may pera pa sa ibang sako.
Teka, tignan ko, baka may pera pang isa pa dito.
Julius, Julius, kami na mag-ano.
Kami na magtutuloy na yan. Doon ka na lang, pahinga ka na lang.
Sige, tuloy nyo na lang. Baka kayo pa magkikita ng pera diyan.
Tingnan mo, tingnan mo, baka may pera.
Ano ko, Alfie, nakasampung sa ako na kita. Eh bakit gayaw, wala pa itang nakikita?
Ayun nga eh. Hindi, wala pang tayo nakikita pera.